Buenos tardes, damas y caballeros. Ayan na. As we discussed yesterday, and we warned yesterday, ay sinubukan na nga ng mga Duterte forces na i-hijack itong growing to be very popular movement, very strong movement against corrupt politicians, all kinds of politicians. Pero kahapon, all political color. Pero kahapon, sinubukan pa itong mga DDS para sumakay at i-hijack itong popular movement. Sinubukan pa nila sumakay yung walkout ng 5,000 students at the University of the Philippines at yung mass action sa ibang parte ng Manila that gathered about 10,000 people. Meron rin walkout dyan sa PUP. So this is a growing a movement that is growing stronger by the day. At nakita nila ito na magandang chance ito para i-exploit, sumakay itong i-exploit itong galit ng tao sa mga korap at in-inject nila kahapon yung panawagan sa rally nila sa EDSA na patalsikin si President Bongbong Marcos <laughs> at ibalik si Duterte. <laughs> Ang maganda lang, in fact, pinipraise pa nila yung mga estudyante na mga estudyante daw ang nagli-lead itong growing movement against crime. Eh, hindi naman nila maloko yung mga estudyante, mga matatalino mga yan. Mga generation Z. Hindi naman yan puro TikTok. So nakuan din, nakarma rin sila kasi mga 100 lang, 50 hanggang 100 lang ang tao umattend sa rally nila, habang yung ibang rally from 5 to 5 to 10,000 na tao ang sumuporta. At this is just the beginning. Ngayon, umuulan, <laughs> may rally na naman sa EDSA, pinag-aandar naman nila. Bantayan nyo lang, baka mga DDS rally na naman yan. So sa DDS, nilangaw, nilangaw. At nakakatuwa, meron pa doon na nabuhay bigla yung nag-apply ng asylum sa US o Amerika, itong si Jeffrey Celiz. Si Jeffrey Celiz, yung pekeng NPA, na pekeng journalista rin. So, siya ang maingay dyan kahapon. Pati ito si siyempre, si Trixie Cruz Angeles na buti na lang, mga 100 katao lang, mga siguro, mga kamag-anak lang nila, mga driver lang nila, or mga maid lang nila, or mga pati kasama pusa nila, pati kasama langaw dala ng bahay nila, ang umattend. So <laughs> two stories tayo. One, yung nilangaw na rally at yung effort ng mga DDS para i-inject. Tayo naman, tulad ng sinabi ko sa inyo sa earlier vlog, okay rin naman tayo kung later on other people or congressmen or senators will file impeachment complaint against President Bongbong Marcos kasi totoo naman, hindi niya napigil si Romualdez sa pagnanakaw ni Romualdez mula 2022 at nagising na lang siya 2025. Liable rin siya dito kasi inapprove niya ng budget 3 times or 2 times. 2023, 24, 25. 5 budget niya inapprove, 3 budget niya inapprove. So later on, he will be made to answer for that. Kung hindi siya ma-impeach, pwede rin kasuhan siya ng graft later on. Later on na yan. We have to select our battles. Ngayon, ang battles natin sa mga senator at congressmen at DPWH officials and contractors. So concentrate muna tayo dito. Pero yun nga, ito mga DDS yan. Ini-inject nila yung mensahe nila. Ha? So, At ibalik na daw si Duterte. So panoorin natin and thank you TV5 for this video. Panoorin natin itong rally nila sa EDSA na ang dami talaga ng 150 hanggang 100 katao. Siguro mga 20 dyan, mga bayaran vloggers pa. <laughs> Siguro mga 50 dyan, mga bayaran vloggers. Kaya mga 50 lang talaga umattend dyan. Sige, panoorin natin to. Marcos Romualdez daw, palayasin. Bakit hindi nyo binabanggit si Chiz? Kaya ba ni Romualdez mag-isa i-approve yung budget? Bicam nga ang tawag dyan, two chambers eh. The House and the Senate chamber. Eh bakit wala si Chiz? Kayo talaga palpak. Kaya no wonder nilangaw yung rally nyo. Ha? Bias talaga kayo. Ba't hindi si Chiz? Ba't Marcos Romualdez? Oh, in-approve ni Marcos. Pero kung hindi rin nag-sign si Chiz sa final version ng BICAM, hindi rin mabubuo yung budget. Sige, panoorin natin. Pagbigyan na lang natin.
Palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos mo, itakwil mo! Itakwil mo! Bayan, bayan, bayan ko!
Ang dami nating mga opisyales, dumadami pa, isipin ninyo, 300, higit sa 300 ang mga
Si Trixie Cruz Angeles.
kongresista natin. Ano ang pinasa nilang batas? Magnanakaw na batas! Tayo ng kayon, sila lang ang yumayaman. Muli, makikiusap ako, wala nang iwanan, wala nang tigil.
Iniwan na nga kayo, mas marami pang vlogger at saka media sa rally nyo eh.
Romualdez resign! May pag-asa tayo dahil ang kabataan natin kumikilos.
Huwag natin sinasabi, magkakahiwalay tayo.
Yan mga kabataan sinasabi nyo, kumikilos. Hindi na-expose na rin yan sa mga patayan, si 30,000 pinatay ni Duterte katao. At alam na rin yan ang pagnanakaw ni Duterte na iniwan tayo ng 13 trillion na utang. Ito, flood control, nagsimula yan. Flood control anomalies sa Duterte administration. Sige, tuloy tayo.
Wala. Hindi na ngayon, lahat tayo nagkakaisa. Pag-asa! Korupsyon!
Patalsikin si Marcos, ha? At si Kwan, ha? Si Romualdez, hindi lang man nabanggit si Chiz. O sige, ikaw na, ikaw na. Ikaw na. <laughs> O eto, nabuhay si Jeffrey Celiz. <laughs> Na-kick out. <laughs> Na-kick out ng Canada. Inoppose siya eh. Inoppose siya ng mga Filipino-Canadian doon eh. Sinulat yung Canadian government, i-kick out mo yan. So ngayon, eto, balik Pilipinas. O Atom Araullo, pwede mo na kolektahin dito yung 2 million na damages mo. Pwede na, habulin mo na to. At saka yung house, anong ginagawa nyo? Meron dito arrest warrant, di ba? May contempt pa ito sa house. Habulin nyo na to. What are you waiting for? Andito na siya, naghahasik na naman ng lagim. O sige, pakinggan natin, pagbigyan natin.
Draw support from the Commander-in-Chief. Ito ang pinakamabilis na transisyon. Hindi tayo lalabas doon sa constitutional line of succession. Ibig sabihin po, nasa batas pa rin ang pagkilos natin. Let the constitutional line of duty of the armed forces be their call of conscience. Ano po yun? That the armed forces of the Philippines shall be the
O nanawagan <laughs> sa Armed Forces of the Philippines para itanggal si President Bongbong Marcos at ilagay sa line of succession si Vice President Sara Duterte. Kaya ang suot ko si Martian eh. Si Marvin the Martian ngayon eh. Kasi parang kengkoy na talagang politika. Meron ng scandal, meron ng pumasok na yung mga miyembro ng mga federasyon, nag-aaway-away ngayon yung mga member, mga kwan, mga hindi lang mga kaliwa, kundi mga berde pa. Ha? Mga membro ng federasyon. So, nadagdag pa kayo sa kwan, sa comical events sa bansa. <laughs> Sige, tuloy tayo. <laughs> Na-kick out <laughs> sa Canada at saka sa Amerika, hindi pinagbigyan yung political asylum. Ano tingin mo si Lolo Donald Trump? Bobo? O mga Canadians, bobo?
Of the state and the people. And Marcos and Romualdez are not the state. They are not the government either. Ibig sabihin po,
Marcos and Romualdez now are not the state, not the government. Wow.
ito lahat.
Sana arestuhin na ito for inciting to sedition. Ah, i-share nyo itong vlog. Baka, uy, mga kaibigan natin sa Kwan, sa NICA, National Intelligence Coordinating Agency. Ha, ano pang ginagawa nyo? Ha, ini-incite na nyo yung military to take over the government. Ano pang ginagawa nyo? To kick out Marcos and install Sara Duterte, the most traveled vice president in the world.
Nanindigan ang AFP kasama ang PNP to withdraw support from the Commander-in-Chief that will render Marcos innocent.
Yun. I-withdraw support daw from ang PNP. Eh, kontrolado nyo na ang PNP eh. <laughs> Andyan yan na si Nartatez na bata ni Sara Duterte. At saka si Kwan, si John Vic na DDS naman talaga, John Vic Remulla. So, kinick out nyo nga si Kwan eh, si General Nicolas Torre. So, ang kulang na lang, hindi nyo na lang nakuha yung Armed Forces of the Philippines kasi matino itong si Gibo Teodoro. At saka si AFP Chief Brawner. Buti na lang.
And therefore, a transition of power as stated by the Constitution can take place. And then huhulihin natin si Marcos, si Romualdez, at sila Zaldy Co, papanagutin sila at bawiin
Romualdez, Zaldy Co, hulihin. What about Chiz Escudero? And also, tanungin si Grace Poe kung kumita ba siya o hindi. Isang side lang si, parang hindi nila alam, bike. There are two houses of Congress, the upper and the lower house. Puro Senado lang sila kasi DDS ang nandun sa dati sa Senado, si Mr. Forthwith.
ang ninakaw at tinambong na kayamanan.
Sir, parang panawagan na rin ba yun? Ganyan ang pagpunta niyo dito sa AFP na tingnan na yung mga corruption at mag-withdraw ng
Yes, this is an open call. Ang tawag po namin yan ay conscience call to the AFP. Hindi po kudeta
Kundi conscience call daw sa PNP, hindi daw kudeta. Pero it looks, it sounds, and it smells like a kudeta. So anong ginagawa nyo dyan sa DOJ? Kasuhan nyo na. Inciting to sedition para makulong na talaga ito.
Namin mangyari. Hindi din po mutiny, kundi ang AFP must abide by their constitutional mandate. At ano po yung nakasaad sa Constitution? Article 2, Section 3. The Armed Forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. When the government, like what we are having right now under Marcos, does not serve the interests of the people, but rather facilitates the crime of plunder, it is only proper for the AFP to stand with the side of the people. Mapapadali ito lahat kung wala ng AFP sa likod ni Marcos. And that is an urgent conscience call na kasama po ang paglawak ng protesta ng mamamayan.
Arestuhin na yan o ibigay ng jacket yan. Ha? Sabi ni Evangeline Chay, kahit pareho kaming galing Iloilo ng kalbong <laughs> ito si Celiz, pero kinakahiya ko yan, kinahihiya ko yan. Kinahiya ko siya. Ha? Yun, ha? Welcome also, welcome back, Mary Ellen Mendoza, okay? And Polo Carpio, thank you, ha? At yung mga nauna, ang dating kampiyon, welcome back. Ibalik si Duterte, saan? Ano kayo, value? Mamaya may vlog tayo, may bansa na hinihingi ng mga Duterte na ilagay siya. Kayo na bahala mag-guess. Mamaya, vlog natin yan. Thank you sa mga nauna, si Jimmy Presto, El Tiburon Grande, Regina Flores, Blooming Lovely, Nora Porteza, Bong Magno, Pulubing Gala, thank you, thank you. Gita Osina, Maria Javier, Paul Nimeno, ha? Marisa Garcia, salamat, ha? For supporting us, ha? Nix Donges, yun. Thank you, thank you, thank you. Okay, tuloy tayo.
Final na lang from my part. Nanawagan kayo na dagsa ang tao. Yung numbers nyo ngayon, is that a disappointment? No, well, I'm pretty sure hindi the number.
Pwede na yun, hindi ko na masikmura anong sinasabi niyan. Pro-Pilipino daw, anti-China, pero kumaripas papunta sa Kwan, sa Amerika, pagkatapos naghihingi ng asylum, political asylum sa Amerika, and then na-reject siya sa Amerika, humingi naman sa Canada. Anong klaseng Pilipino yan? Parang si Harry Roque lang yan. Baka membro pa yan ng federasyon. Mas makabuluhan pa kung basahin ko na lang yung mga pangalan na nag-join sa atin kaysa pakinggan yan. Thank you, Diana Rovesa, Kiko Man, Chris Zobel, kabayan ko, kapatid ko, Paul Nimeno, sabi niya uwian na. Si Arceli, si Mary Jane, si Chris Sobel, and many others. Si Mary Ellen Mendoza na humabol, si Flo Len Ace Lusaya, and of course si Bituin Quinto. So sige guys, ngayon pala ako magla-lunch kasi hinintay pa namin yung anak namin galing sa Quezon City house namin para sabay-sabay kami mag-lunch kasi galing pa yun sa UP. May class sila ngayon. Okay, thank you Vivian Mendoza sa suporta. Thank you very much everyone for joining me in this vlog and see you in my next vlog.